Mga bawal na pagkain sa ating alagang pusa. Uh, unang-una nga syempre, pangunahin dito na isip natin ay gatas ang ating best na ipakain sa ating alagang pusa dahil karaniwan syempre kitten sa mga first pa lang or panibago pa lang nag-aalaga ng pusa. Pero yun nga, hindi lahat ng milk or karaniwan ng common milk ay pwede sa ating alagang pusa. Ayun, gaya nga na yun, breastfeed yan, pwede sa kanila yan. Dahil, at mga formulated na milk na gawa syempre for ating alagang pusa. Ayun, dahil nga ang pusa natin sa pagkakaalam natin ay lactose intolerant or hindi sila or wala silang kapasidad or kakayanan na may digest yung mga chemical na pagkain na ito nga yung parts ng isang milk, na ito nga yung sugar na hindi nila nadadigest ng kanilang katawan. Next po ay yung mga raw meat. Ayan, kung yung mga raw meat naman ay nabawal sa kanila, ay syempre mapamit man yan or fish, kung bakit bawal sa kanila, dahil nagko-contain nga ito ng salmonella, mga bakterya, kung hindi natin sila makukok muna. Kailangan makuk muna natin or maluto natin, lalo na nga kung kita yung alaga natin. Next po, yung mga common belief na ginagawa ng mga karaniwan na yung bones nga or tinik ay pagkain ng mga pusa or kahit mapaaso man yan. Ayan, na alam naman po natin, hindi po pwede dahil machuchoke sila or baka matinik sila. Lalo na kung kita yung alaga natin, eh magkakaroon ng sugat yung lalamunan nila na hindi po maganda para sa kanila. Ayan, sa kanilang kalusugan, na alam naman natin na kung ganun nga ay mapapasama po sila. Hindi po lahat ng kinakain ng tao ay pwede rin po sa pusa. Unang-una na nga po yung mga spices gaya ng mga bawang, sibuyas, luya. Ayan, bawal din po sa kanila po yan. Gaya po ng hindi naman spices, yung mga chocolate din po, mga grapes, and then may mga bawal pa po na mga katulad nito na ayan, search din po natin. Ayan, ayun, mga may extra po tayong tanong, gaya nga po ng yung rice din daw po ba ay kung pwede raw po sa ating alagang pusa. Ayan, pwede naman po yung rice or kanin, pero yun nga po, uh, kontian lang po natin kasi hindi naman nila kailangan talaga to or ganun kakailangan yung carbohydrates. At kung kitten nga yung alaga natin, kailangan ipakain natin konting-konti lang or malalugaw nga po na masasabi po natin. Ayun po. Yung kailangan din nila ay uh, talagang mga high quality protein, gaya nga po ng mga karne, nang galing sa isda at mga uh, ibang hayop, gaya ng baboy. Ayan. Para po, at para po sa mga iba pa pong kaalaman po natin, maaari din po tayo kumonsulta sa mga veterinarian natin at mag self-research po. Ayan, online, marami na po ngayon po or mga books po. Ayan, thanks for watching!